Hi guys! Welcome to my mini vlog! At dahil Sabado na naman, araw na naman ng ating pagpapahinga. Pero syempre, dahil day off naman, tanghali na nga ako dyan nagising. Katatapos nga lang namin dyan mag-almusal, kaya naman sinimulan ko nang ikot-ikutin itong aking mga labahin. Mabuti na lang at masipag talaga itong aking washing sa pag-ikot-ikot. Dahil ayaw ko nga natatambakan sa mga labahin, halos every other day ako naglalaba dahil mahirap din naman talaga magsampay dito sa amin. At isa pa, pagdating ng Sabado, wala rin naman akong ibang aasahan sa pagsalang nito kundi ako lang din naman. At habang umiikot nga itong aking pinaikot-ikot, hindi, ito nga ang aking nilabhan ay nag-prepare na nga ako dito ng aming pananghalian. Mabuti na nga lang at may nakuha pa nga akong hibi dito sa aming frigidaire. Oo guys, hibi lang yan dahil maliliit nga lang. Dahil kakaunti nga lang yung hibi ay dinagdagan ko na ng ilang pirasong bangus. Pero bago yan, nagsaing na nga muna ako. Nakita nyo yan kung paano ko sukatin yung tubig ng sinaing guys. Ayan nga, at nung isasalang ko na itong sinaing, ay binuksan ko na itong stove. Pero hindi pala siya bukas guys. Ang gulo, diba? Hindi pala bukas yung gasol sa ilalim. At pagtingin ko nga sa frigidaire ulit ay wala nga kaming mga kasangkapan para sa aking lulutuin. Mabuti na nga lang at yung asawa ko ay walang pasok kaya naman inutusan ko sa palengke kako bumili muna siya ng kamatis. Hindi ko na nga ibinilin sa kanya itong kangkong guys dahil bihira na nga kaming kumain nito simula nung mapanood ko yung mga vlog tungkol sa kangkong. Pero nagkusa na nga siyang bumili, dinagdagan niya na nga rin itong okra at ng sitaw. Sabi nga niya dahil kaunti lang yung aming hipon at bangus ay babawi na lang nga daw kami dito sa gulay. Kung magtatanong naman kayo kung ano yung vlog na napanood ko tungkol sa kangkong ay isearch nyo na lang. At para nga malinis na malinis itong kangkong ay ilang beses ko nga hinuhugasan at pinupunasan yung mga tangkay niya. Hindi, hinuhugasan ko lang talaga siya na mabuti tapos nilalagyan ko ng maraming asin para naman mawala yung mga hayop-hayop na nakadikit sa kanya. Binababad ko nga yan ng mga 15 minutes bago ko ilagay doon sa mainit na sabaw. Pero niluluto ko na siyang mabuti guys, dati kasi hina-half cook ko lang siya. Dahil hindi nga ako sanay na pagmayat may mga gawain ay sinimulan ko na rin linisin tong kamoteng kahoy na pangmerienda namin mamaya. O diba, hindi pa nga nananghalian, merienda yung nasa isip ko na agad. Ganyan siguro talaga tayo mga nanay, advance lagi mag-isip basta pagdating sa ating pamilya. Mabuti na lang tahimik lang tong si Colette dito sa upuan habang nagdo-drawing or nagko-color ng kanyang pinagkakaabalahan. Dahil kung nagkataon ay yung bunganga ko walang tigil na naman kakasaway guys.
Ayan nga at nagsimula na ako magluto, inilagay ko na nga lang itong sibuyas, kamatis at yung luya at pinakuluan ko. Nung malambot na nga yung kamatis, dinurog-durog ko talaga siya guys. Para naman lasang-lasa talaga yung asim ng kamatis sa sabaw. At inilagay ko na nga rin dyan yung kasangkapan pagkatapos kong mailublob yung 3 pirasong isdang bangus. At nung maluto na nga yung bangus at yung gulay, ay inilunod ko na rin itong mga hibi dito. Nilagyan ko na rin siya ng pampaasim. Hindi na nga ako gumamit ng kalamansi dyan dahil napakaraming yan sabaw. Kukulangin talaga ang isang dosenang kalamansi dito dahil gusto ko nga sa ganitong luto ay sobrang asim. Yung tipong kahit singkit talagang manlalaki yung mata dahil sobrang asim. At nung mailublob ko na nga rin itong gulay ay hinayaan ko na muna siyang kumukulo sa mahinang apoy para kako maluto na maayos itong kangkong. At maya-maya nga rin ay kumain na kami dyan. Hindi ko na pinakita sa inyo guys dahil baka mainggit kayo. At as usual, after namin kumain, natulog talaga kami guys. Yan yung mga gawain ng mga tamad. Pagkagising, eto yung anisikaso ko. Pero bago nga ako matulog, binabad ko muna sa tubig itong mga kamuting kahoy na binalatan para hindi nga siya mangitim. Ayan nga, at pagkatapos gilingin itong asawa ko itong mga kamuting kahoy, ay inutusan ko siyang isampay na yung mga damit ng nilabhan ko kaninang umaga pa guys. Nakasimangot yan pero wala naman siyang magawa dahil sobrang dami talaga ng trabaho ko. Sabi ko nga sa kanya, kung gusto niya palit kami ng ginagawa. So eto na nga, pagkatapos ng kayurin ay piniga ko na dito sa malinis namang tela itong mga kamoteng kahoy. Tapos nilagyan ko na siya nitong gatas na natira pa dito sa ref. Wala na nga ako ibang nabiling gatas guys, kaya naman ang inilagay ko na itong gatas na may pandan. Sobra lang to sa ginawa namin kakanin dati. At nilagyan ko na nga rin siya nitong iba para lumambot pagkatapos i-steam. Siya nga pala guys, kung gusto niyo rin bumili nung ginamit ko sa pangkayod nitong kamoteng kahoy ay ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Dahil hinayang ako sa latak ng pinagpigaan ko, hinalo ko na rin siya. Parang ang tawag nila ata dito sago. At pagkatapos nga ay inilagay ko na to sa mga llanera. Nilagyan ko na rin ito ng tinunaw na asukal para kako maganda naman tingnan. Parang leche flan lang atake, yun nga lang buko pandan flavor. Gabing-gabi na nga yan at nakakain na nga kami ng dinner dyan bago ko pa naluto yan guys. Dahil sobrang dami nga ng nilabhan ko, inuna ko na muna yun bago tong mga pagkain. Sabi ko nga almusal na nga lang yan namin bukas. Alam nyo ba na sa tinagal-tagal ko na nagtitinda ng suman sa Bicol noon, ngayon ko lang na-realize na umaalsa din pala siya kasi itong isang llanera, hindi naman siya puno. Pero ngayon, nung maluto na, napuno, halos mapuno na siya at yung dalawa naman ay halos umapaw na. Kaya naman dahil luto na, inilagay ko na nga dito tapos sabi ko ilalagay ko muna sa ref dahil masarap nga ito kapag malamig. Tas paresan mo ng kapeng mainit. Tapos ihain mo sa asawa mong parang may regla lagi. O siya guys, hanggang dito na lamang ang aking kadaldalan. Maraming salamat sa panonood.